Hello mga mawe! And for today's video, eto nga pala ay flex ko nga pala sa inyo yung binigay nga pala ng kuya ko dito kay CJ.
O.
Oo, yes kuya, as in pinsan, ganun.
Men.
Medyo kumakapal na kasi yung mukha ko mga mawe.
Kaya.
Kaya naman, eto, pina-advance ko nga yung regalo niya for Christmas. Pero syempre, okay lang yun kasi close ko naman yun, kaya naman for the go.
Mas.
Kinagabihan naman mga mawe, naisipan ko nga gawa ng overnight roll oats nga itong si CJ.
Dahil.
Dahil nga usong-uso nga ang sakit, kaya naman eto na nga lang ang naisipan ko kasi healthy din naman ito. At bukod doon, eh mahilig naman si CJ sa saging, kaya naman for sure ay magugustuhan niya nga itong gagawin ko sa kanya.
To. Gan.
Ganun nga lang ulit yung proseso mga mawe, maglalagay ka nga muna ng oats at saka nga itong yogurt.
At.
Pagkatapos mo nga ilagay yung yogurt, eh tatansyahin mo nga lang itong full cream milk sa paglagay. Yung sakto lang at hindi nga siya sobrang malabnaw, ganun.
Gay. Shen.
Syempre, mekos-mekos mo nga lang yan hanggang sa okay na nga yung consistent niya mga mawe.
At.
Syempre, pagkatapos mo nga yan, eh mekos-mekos at mahalo, eto nga't ilalagay na nga natin siya sa chiller mga mawe.
F.
Flex ko nga lang muna sa inyo bago ko nga ilagay at eto nga ilalagay ko na mga mi.
Nilagay.
Ilagay ko na nga rin lahat ng mga ginamit ko kasi dito talaga siya dapat ilagay, ganun.
In.
Inisa-isa ko nga lang yan ilagay dyan mga mawe at ibinalik ko na nga rin pala itong gatas ni CJ.
Nilagay.
Ilagay ko na nga rin pala yung ginawa ko dyan at kinabukasan nga mga mi, eto nga yung binreakfast ni CJ.
Kinuha.
Kinuha ko na nga siya dun sa rep at eto nga at inilalagay ko na nga siya sa lagayan. Syempre, unang tikim nga eh sa nanay.
Wala.
Wala naman siyang choice kasi ako naman yung gumawa nito, diba? Ayan na nga yung bata, excited na nga itong kumain dahil nga alam niya na nga itong kinakain niya.
Da.
Dahil every week nga mga mawe ay sinasanay ko nga itong si CJ na kumain nga ng mga ganito.
F.
Every week, twice or once nga akong gumagawa ng mga ganito mga mi.
At hindi.
Hindi lang naman siya puro saging, pwede rin namang apple, mangga, avocado, kung merong avocado. Maiba nga ako mga mi dahil nga meron nga nagtanong sa akin sa comment section at hindi ko na nga iyon na screenshot.
Kung
Ano nga daw ba yung ginagamit ko na app na pang-edit?
at
Kung saan ko daw kinukuha yung tawa effect. Sa CapCut po ako nag-e-edit mga mi.
sa
At yung tawa effect naman ay kinukuha ko nga po yon kay YouTube.
at
Isa pa nga mga mi, ay marami nga ring nagtatanong kung paano nga ba natin mapapataas yung mga views natin.
at
Ito nga ang isi-share ko mga mi, eh based lang to sa experience ko at syempre nagre-research nga rin ako about sa mga ganyan.
N unang
Tip nga na maibibigay ko sa inyo mga mi, eh alamin nyo muna kung saan kayo mahilig.
kung
Ano yung fashion nyo, ganun.
at
Syempre, alamin nyo rin yung target viewers nyo.
kas
Kasi para sa akin mga mi, wala talaga magkaka-interest na panoorin ka kung magkaiba nga kayo ng content. At ang pangalawa nga para sa akin mga mi, eh yung anggulo ng mga video.
at
Kapag kasi nga iba-iba yung anggulo ng video, hindi na boboring yung mga nanonood sa'yo, ganun.
kapag
At isa pa mga mi, iwasan nga natin yung magvi-video tayo na sobrang galaw, ganun.
at ang
Sakit kaya sa mata.
Pero syempre, ganun talaga kapag nag-uumpisa ka pa lang kasi naranasan ko rin yan mga mi. Magalaw din ako mag-video dati. Syempre, habang tumatagal, nagpa-process yan at unti-unti tayong natututo. Wala namang masamang magkamali basta natututo tayo sa mga bagay kung saan tayo nagkamali.
To.
Ganun. At ang isa pa nga mga mi, eh dapat yung video mo eh very informative.
N.
Ganon. O siya mga mi, salamat sa pagtanaw.
O.
Ay, Bisaya di ay ko.